Asan na siya? Ayan na! Uy! Wow! Nice catch! Ang ganda na ng size dog. Ay! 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 Rico! Diyan. Ah! Sinabog ng manok! <laughs> Ay! Nakipagsabog ang... <laughs> Uy! Kawawang bangos! <laughs> Ay! Nahulog. Yahoo! Mga kanguso, welcome back to our channel. Ngayong araw, samahan niyo ako sa ating fishing adventure. Tilapia ang ating hahuntingin ngayong araw, mga kanguso. Mabilis ang fishing to dahil past three na. Dahil gusto nating magkasa. Let's go! Mga kanguso, maghahagis na tayo. Samahan natin ang panalangin na makahuli tayo ng malaki. Dahil hapon na. Hagis na tayo. Yo. Woo! Excited! Nawa makahuli ng malaki. Samahan natin ang panalangin dahil hapon na eh, mabilisan to. Ayan mga kanguso, may mga manok sa aking likuran. Meron pa ditong bibe. Ayan. Ayan manok. Ayan, dito tayo nakapwesto. Ayan. Uh, nawa makahuli tayo kasi anong oras na.
A few moments later.
Mga kanguso, yung rod ko. Ayan na siya. Papapisyon ako. Pa. Pa papisyon. Ba't lumubay? Oh, delikado pa yata. Yo. Delikado to. Sana ay magpakita mga kanguso. Ay pinag... Oh! Oy!
Uy, malaki.
Ano to? Wow!
Uy, laki ah.
Ay, grabe.
<laughs> Ang laki ng ano.
Inaman. Pagkalaking arroyo.
Ang laki ng arroyo ah.
Ayan oh, mga kanguso.
Hmm. Laki.
Mga kanguso, grabe.
<laughs>
Ang laki na nahuli ko. Mamaw na arroyo, oh. Tingnan niyo naman.
Lala.
Grabe. Ang laki! <laughs> Sarap nito, prito.
Oo.
Yan. Oh.
Ang laki.
Ang taba! Oh!
Meanwhile.
Mga kanguso, ayan. Hawak na niya ang kanyang banderitas. <laughs> Magkakasya dyan. Go! Ayun. Push. Huli na lang ang ating iniintay, mga kanguso. Huli na lang. <laughs> Tinusok doon.
A few moments later.
Uy! Mga kanguso, fish on si Papa. Ayun oh. Grabe.
Fish on yan. Bangus! Bangus! Mga kanguso, tilapia hunting pero aba ang kumagat, bangus. Ang lupit. Wala, wala pong floater yan mga kanguso. Asa na? Oh. Oh. Ayan. Bangus.
Ooh.
Nice. Wow, ang laki ah.
Laki ah.
Nice catch, mahal. Mga kanguso, dahil nakahuli na siya, maghahagis ulit siya. Tarang! Nice. Fish on siya mga kanguso. Ba, sinuswerte siya sa gawing are. Dito siya nakakarami. Nakailan na siya dito banda. At ayan. Sa kabila ng may hangin, oh. Ano ang kanya? Oy! Bangus. Maharot eh. Ayan. Anong nangyari?
Aba?
Ay, aba! Aba! <laughs> Walang kawala.
Duyan.
Grabe. Uy, ang laki!
Duyan siya.
Panalo!
Duyan siya.
Naging duyan. Ayan, oh, tinamaan sa gilid, mga kanguso. Ayun siya, maghahagis na naman mga kanguso. Sa may mga manok. <laughs> Ang daming manok. Ayan, oh. Wait, nakaporma siya, oh. Ay, pag nag-iingay ang todo yung manok kanina. Na kaya nalaman niya may huli na. <laughs> Dito kasi siya nakatambay. Yan. Mga kanguso, picture na naman daw siya. Oh. Nasaan?
Dito, dito.
Careful.
Pero malaki nga ito.
Malaki, malaki? Aba, ay siya. Pagka malaki.
Malaki ito, malaki rin.
Aba, aba, aba. Sige, push. Hmm.
Ibang hila eh.
Iba ga, iga.
Oo, ibang hila nito.
Iba daw, iba daw. Iba daw ang kanyang pakiramdam.
Pero parang arroyo din kasi ang pagkilapit. Ayun, laki nga.
Ay! Mariosep Garapones. <laughs> Nakita niyo yun mga kanguso. Malaki. Ay! Ayan.
Dala-dalawa meron din, oh.
Ay, grabe mga kanguso.
Oh.
Two in one.
Two in one.
<laughs> Grabe. Janitor plus arroyo. Ayan. May bigot itong arroyo na to.
Panalo dito.
Oh. Ayan. Grabe, two in one. <laughs> Kulit ng huli mo pa. Uh, she's.
Ayos.
A few hours later.
Hmm.
Grabe yan ah.
Iba na naman.
<laughs> Grabe. Ang dilim oh. Biglang nagdilim pero fish on pa rin si Papa oh. Ay. Grabe. Mahangin oh. Tingnan niyo naman. Lakas ng hangin. Oh, pati tubig. Asan na siya? Ayan na! Uy!
Dalawa-dalawa na.
Uy, double!
Double!
Wow!
Double, lalaki!
Nice catch! Panalo, mga kanguso. Yan ang huli niya, oh. Ang ganda na ng size double. Ay! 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 Aray ko.
Uy!
Diyan. Ah! Sinabog ng manok! <laughs> Ay! Nakipagsabog ang manok sa isda! <laughs> Aray ko! Kakaibang laban to, mga kanguso. Sinasabog ng manok ang bangos. <laughs> Woo! Aray ko!
Kawawang manok, kawawang, kawawang bangus.
<laughs> Uy! Kawawang bangos!
Teka lang, tanggalin ko muna to.
<laughs> Papa! Maawa sa bangos! <laughs> Mga kanguso, ayan, hindi niya kasi mabitawan yung isa. Tapos tingnan niyo naman, pinapapak ng manok.
Huwag be, huwag be. Kawawa na.
<laughs> Ay! Nahulog pa tuloy. <laughs> Woo! <laughs> Galit ng manok. Naka-double si Papa. Sinabog ng manok yung kakaiba yun. <laughs> Woo! Ayan mga kanguso, umulan na. Hala, ang titibay nila sir doon, oh. Nagpi-fishing sa gawi roon. Ayan. Tayo nandito. Ayan, sumilong tayo dito. Kasi ang ulan, ayan. Hindi mo masabi ang panahon.
Meron, oh. Dami ka.
May huli daw yung green niya.
Teka lang. Tulong ba natin?
Pupuntahan daw niya. Noon kasi hindi mo maintindihan ngayon kasi sabi may habagat. Kaya kanina mainit, tapos bigla may dadaan ng ulan, tapos ayan, may huli daw siya, nagagi siya sa gawi roon. Tingnan natin. Oh, anong sinisipat niya? May pasipat-sipat pang nalalaman. Ano ba yun? Oh. Sinuswerte siya ngayon mga kanguso. Imagine niyo, ayan oh. Mga kanguso, ayun oh, fish on siya. Ooh! Shiz! Ano yan? Uy! Uy, bangus! Uy!
Ayan na siya. Ayan, ayan, oh.
Dalawa na naman yata. Oh, dalawa na naman.
Ay, grabe. Double na naman mga kanguso. Tapos tinan nyo naman ang kadobo. <laughs> Ay!
Adobo niya.
Woo! Ang lulupit ang huli ni Papa mga kanguso. Sobrang naaliw ako sa pagpipishing namin ngayong araw. Grabe. Ang lulupit. Pangatlong double na niya yan. Kanina, janitor plus arroyo. Tapos nakahuli siya dalawang bangus na nakipagsabong sa manok. <laughs> Tapos, eto ngayon, oh, bangus at janitor na naman. Ang lulupit. Aliw na aliw ako sa fishing namin ngayon. <laughs> Grabe. <laughs> Ayos. Ayan mga kanguso, isang masayang fishing adventure na naman ang ating naranasan. Hanggang sa muli nating fishing trip. Bye-bye mga kanguso and God bless po.